Para sa lahat ng bookworms dyan, alam nating ang pinakamatamis na LoveStory ay madalas nating nababasa lang. Pero paano kung isang araw, ang LoveStory ay para na sa'yo? Welcome to Love Note Stories, kung saan ang bawat pahina ay may dalang kilig. Kaya i-ready na ang bookmarks at ang puso, pindutin ang subscribe button at sabay nating basahin ang kwentong ito. Para kay Rina, ang apartment niya ay ang kanyang kaharian at ang mga libro ang kanyang mga tapat na mamamayan. Isa siyang freelance editor na kayang hindi lumabas ng bahay sa loob ng isang linggo. Ang tanging excitement niya ay ang tunog ng motorsiklo, hudyat na dumating na ang bago niyang order na libro. At ang laging nagde-deliver, si Miguel.
Good morning, Ma'am Rina. Delivery po. Mukhang magandang maganda ang fantasy book na to, ah. Enjoy po sa pagbabasa.
Ah, salamat. Ingat ka, ah.
Ganun lang lagi ang usapan nila, maikli at formal. Pero sa bawat pag-alis ni Miguel, palihim siyang napapangiti. At sa bawat pagsara ng pinto, palihim na napapabuntong hininga si Miguel, umaasang sana ay mas humaba pa ang kanilang pag-uusap. Isang araw, habang binubuklat ni Rina ang bago niyang libro, may nahulog mula sa pahina seventy-eight, isang maliit na asul na sticky note.
Page seventy-eight. Dito rin ako nalungkot para sa bida. Pero huwag kang mag-alala, may pag-asa pa sa chapter twelve. M.
Natigilan si Rina. Sino si M? Baka galing sa bookstore? Pero sa susunod niyang delivery, sa isang romance novel naman, mayroon na namang note sa pahina one hundred forty-three.
Page one hundred forty-three. The First Kiss. Kinilig ka rin ba? Kasi ako, oo. M.
Nagsimula ang isang laro. Bawat librong dumarating, may kasama ng sulat. Mga reaksyon, mga tanong, mga biro, lahat tungkol sa kwentong binabasa niya. At unti-unti, mas naging excited si Rina sa mga sulat kaysa sa mga libro mismo. Sino si M? Ang tanging clue niya ay ang taong huling humahawak ng libro bago ito makarating sa kanya. Ang delivery rider na si Miguel. Nagsimula siyang mag-iwan ng sarili niyang mga sticky notes sa labas ng pinto, kasama ang bayad.
Mm, you were right about chapter twelve. Thank you.
Pero sa tingin ko, mas bagay sila ni side character B. What do you think? R.
Kinabukasan, ang sukli niya ay may kasamang note.
R. Never. Main character A forever. Debate tayo next delivery? M. Ang kanilang buong pag-uusap ay nasa mga sulat na. Hindi na sila nagkikita ng matagal sa pinto. Pero mas malalim pa sa kahit anong usapan ang kanilang koneksyon. Hanggang isang araw, umorder si Rina ng isang libro, The Art of Saying Hello. Pagdating ni Miguel, lumabas si Rina sa pinto. Hawak ang libro, nanginginig, pero may determinasyon sa kanyang mga mata.
Miguel! Yung, yung note mo, para sa librong to, wala pa. Pwede bang sabihin mo na lang sa akin yung message mo in person?
Isang ngiti ang dahan-dahang sumilay sa mga labi ni Miguel. Ang ngiting laging nakatago sa likod ng kanyang helmet.
Rina, ang mensahe ko? Page one, Chapter one. Ang sabi dito, "Hi, matagal na kitang gustong kausapin, pero ang mga salita ko ay mas matapang sa papel kaysa sa personal. Pwede bang magsimula tayo sa unang pahina?"
Sa harap ng pinto ng kanyang kaharian, natagpuan ni Rina ang kanyang leading man. At natagpuan naman ni Miguel ang tapang na isigaw ang nararamdaman. Ang kanilang LoveStory ay hindi na kailangang basahin sa libro dahil sa wakas, sila na mismo ang nagsusulat ng sarili nilang kwento. Isang malagkit na post-it note at isang matamis na hello at a time.